And yo, what up? Good day! This is Ayuk, tattoo artist from Kawit, Cavite. So for today's session is meron tayong gagawing half leg na Polynesian. So yun yung project na request ni boss. So kapag ka nga tayo ay gumagawa ng Polynesian, pinipreehand na lang po natin para mas maganda yung pagka-fittings ng kanyang Polynesian. So ngayon, ang gagawin natin, pinipreehand na natin, then bakbakin na natin yan. Syempre, let's go.
At dito nga mga bossing ay nagpi-freehand na tayo upang maumpisa na natin yung project natin ngayong araw. At itong project nga pala natin mga bossing ay pinagkatiwala na sa atin ng ating bossing. Ang sabi ng ating bossing sa akin ay ako na daw ang bahala na gumawa ng Polynesian sa kanyang binte.
So muli, at yan ang project natin ngayong araw, isang Polynesian na half leg. Let's go!
So kapag ka nga tayo gumagawa ng Polynesian mga boss, ang diskarte natin na ginagawa ay pinipreehand na lang natin kaysa i-stencil upang mas maganda yung pagkakalapat ng kanyang Polynesian. Kapag ka nga kasi ginamitan mo siya ng stencil, so hindi mo matatansya kung gaano kalaki yung braso na paglalagyan mo. Baka ito ay mabitin pa. Kaya mas minamabuti ko na lang na ito ay freehand para mas maganda yung sukat at saka yung fittings ng ating gagawing Polynesian.
Kapag ka nga ako ay gumagawa ng Polynesian mga boss, ay inuuna ko muna yung kanyang base bago ko lagyan ng mga detalye.
Kapag kasi nagawa mo na yung mga base niya, madali na siyang lagyan ng mga detalye sa loob. At sa ganung paraan ko lang mas napapadali yung trabahong ginagawa ko. So yun lang naman yung aking diskarte kapag ka nga ako'y gumagawa ng Polynesian. Pero may kanya-kanya naman tayong diskarte sa paggawa ng ganitong project. Itong idea na sinasabi ko sa inyo mga boss, ay yun lang naman ang aking paraan kung paano ako gumawa ng Polynesian. May kanya-kanya naman kasi tayong tactics or diskarte sa paggawa ng Polynesian. Nasa inyo na lang yan mga boss kung itong susundin nyo yung aking sinasabi. Pero base lang naman po ito sa aking experience kung paano ko mas napapadali yung aking project. Sariling opinion ko lang yun mga bossing ha. Sinishare ko lang po yung aking konting nalalaman para sa ating mga kaibigan na nag-uumpisa pa lamang sa pagtatattoo. Konting diskarte lang mga bossing ang aking pinapasa dahil hindi pa naman tayo ganun kagaling sa pagtatattoo. Meron pa lang tayo kaunting nalalaman kaya hindi hindi tayo magsasawa na mag-aral at mag-aral at mag-aral na matuto magtattoo. Dahil wala naman nag-uumpisa pa lang na magaling kagad. So lahat yan ay nagdaan sa proseso kung paano ang unang process ng pagtatattoo. Wala namang masama kung ikaw ay magtatanong, hindi naman nakakabawas yon, kundi nakakadagdag kaalaman yon para matuto kang magtattoo. Kaya mas maigi na nagtatanong ka kaysa sa nagmamarunong ka. Tulad ko, kapag meron akong gagawing project tas hindi ko alam kung paano yung diskarte pa nun, magtatanong ako para mas mapadali ko yung project na gagawin ko.
At wala namang bayad ang magtanong. Kaya huwag kang mahihiyang magtanong sa mas nakakaalam sa'yo. Para sa'yo rin yun. Dagdag achievement mo rin yun kapag nagawa mo yung project na mas malinis kaysa sa inaasahan mo pa. Diba? So sariling opinion lang yan mga bossing yung pinagsasabi ko ha. Base lamang po yan sa aking experience kung paano ako gumawa ng aking project. Konting tips lang yan mga boss para sa ating mga kaibigan na nag-uumpisa pa lang sa pagtatattoo. Sana meron akong konting naipasa sa inyong kaalaman. At napahaba na yung ating kwentuhan at di natin namalayan na tapos na pala yung ating project. So ayan nga pala yung final outcome ng ating nagawa. A total of 4 hours and 30 minutes. Grabe ang tibay mo, boss.
So muli, ako nga pala si Ayuk, tattoo artist from Kawit, Cavite. For more tattoo inquiries, follow, like, comment, and share. Peace out!